Magandang araw, kapatid. Sa panahon ngayon, nakikita natin ang bigat ng problema ng ating bansa. Mula sa korupsyon sa gobyerno, kahirapan ng mga tao, hanggang sa mga proyektong hindi napapakinabangan tulad ng mga flood control na nagiging pabigat para sa mga mamamayang Pilipino. Ngunit hindi tayo nawawala ng pag-asa dahil naniniwala tayo na ang Diyos ay may plano na maganda sa Pilipinas. Sabi sa Second Cronica chapter seven verse fourteen, kung ang aking bayan na tinawag sa aking pangalan ay nagpakumbaba, manalangin, hahanapin ako at tatalikod sa kanilang mga masamang lakad. Aking diringgin mula sa langit, patatawarin ko ang kanilang kasalanan at papagalingin ko ang kanilang lupain. May pag-asa ang bansa kung ang mga anak ng Diyos ay sama-samang mananalangin at mananatiling tapat. Naniniwala ako na may magandang plano ang Diyos para sa Pilipinas. Tinanggap ng aming bayan ang katotohanan at katarungan na mula sa Diyos. Hindi kami susuko sa pananalangin para sa aming bansa. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po kami ngayon bilang isang bayan, bilang isang bansa. Nakikita niyo po ang mga nangyayari sa aming bansa, ang mga lider na inuuna ang sariling interes, ang mga proyektong walang pakinabang sa mga tao, at ang mga mahihirap na higit na naaapektuhan sa maling pamamalakad. Panginoon, kaawaan mo ang aming bansa. Dinudulog namin sa iyo ang aming mga lider. Baguhin mo ang kanila pong mga puso. Ilantad mo ang katotohanan sa mga proyekto na hindi tapat, gaya ng mga flood control na ginagawa lamang para sa sarili nilang pakinabangan. Naway lumabas ang liwanag at mawakasan ang lahat ng kasinungalingan at katiwalaan ng aming bansa. Ama, tulungan mo ang mga mahihirap na higit na apektado sa kasakiman ng mga nakaupo na ganid sa gobyerno. Bigyan mo sila ng lakas, kabuhayan, proteksyon. Naway hindi sila mawalan ng pag-asa, kundi patuloy na magtiwala na ikaw ang dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat at ikaw ang tunay na tagapagtaguyod namin. Panginoon, basbasan mo rin ang mga lider na matapat at may malasakit sa iyo.
Bigyan mo sila ng lakas ng loob upang ipaglaban ang tama at tumayo sa katotohanan. At higit sa lahat, Panginoon, baguhin mo ang aming mga puso bilang isang mamamayan. Turuan mo kami na maging disiplinado, tapat at nagmamahal sa bayan, sapagkat ang pagbabago ay nagsisimula hindi lamang sa gobyerno, kundi sa bawat isa sa amin. Aming Diyos, inaangat namin sa inyo ang aming bansang Pilipinas. Dalangin namin na iyong kalooban ang siyang manaig higit sa lahat. Tinatanggap namin na ikaw ang tunay na hari at tagapagligtas ng aming bansa. Sa pangalan ng aming pong Panginoong Yesus. Amen. Mga kapatid, ang laban ng ating bansa ay hindi lamang laban sa tao, kundi laban sa kasamaan at katiwalian. Ngunit tandaan natin, walang makakapigil sa kapangyarihan ng Diyos kapag ang kanyang bayan ay sama-samang mananalangin at hihingi ng tawad. Tiyak na tayo ay diringgin ng ating Panginoon. Kaya patuloy po tayo magtiwala at manalangin para sa ating mahal na bayang Pilipinas. Kung ikaw ay nabless sa panalangin ito para sa ating bansa, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-follow mo din ang ating pong Facebook page para sa mga mas marami pang araw-araw na motivation at panalangin. I-like mo ang video na ito at mag-comment ng Amen bilang tanda ng iyong pagtitiwala sa Diyos para sa ating bayan. God bless you.